Ito niya hinihimas. Patulugin mo muna siya. Nangungulit eh. Pag tinanggal niya yung kamay niya, nagigising. <laughs>
Tanggalin mo yan.
Pagpangala ako may...
Oh, nasa na siya. Yan, kamusta naman yun?
Nakatulog.
Nagpaparamdam siya.
Paramdam lang.
Pwede na tayo matulog. Maganda na silang lahat. Asan? Asa ito? Tulog.
Lumak, nagigising.
Tulog ka na.
Kamot mo pa. Yung isa, andito. <laughs> Tulog na.
Hindi nga nagising, kinukulit tayo eh.
Ay, yung puti.
Umaakyat dito.
Naghahanap siya ng kalaro eh. Siya na lang ang gising sa kanila. Kailangan pang patulugin. Ay, matulog mag-isa. <laughs> Di kami makatulog eh. Akyat ang akyat dito. Nanggigising. Ay, tulog na.
Oh, ano ba yan?
<laughs>
Gising na gising. Ano na, ito na, ito na.
Hinihintay niya yung kamot mo eh. Nawawala yung kamot mo.
Ito na, ito na.
<laughs>
Naantok na naman yan dito pag ano pinatulog yan.
Sabi niya, nawawala yung nagkakamot sa akin ah. <coughs>
Sarap na sarap naman siya, nakakatulog.
Parang ako pala yun, kailangan kamutin.
Yung puti, parang magigising na.
Hindi.
Si Gold. Yung nanay nila, asan?
Ito kasi ate.
Yung Kailangan mo pa silang patulugin bago tayo makatulog.
Nagkakamot na.
Dapat tulog na rin sila.
Oh.
Wala.
<laughs>
<laughs> Unat na unat si Golden ah. Yung isa nila, ang layo ah. Ito. <laughs> Tulog na tulog.
Tulog na.
Ito na. Gising ng gising.
Hmm?
Gising ng gising.
<laughs> Ang kulit niya eh. Akyat siya ng akyat. Nangungulit.
Tawag sa gigising.
<laughs>
Ayun pa naman yung pinakamakulit.
Tuluyan na siyang natulog na.
Tulog na. Basta.
Tulog na tayo.
Ako na siguro.
Tayo mo na ilaw.
Ano yan? Nagba-vlog? Vlog ba yan?
Tulog. Buksan natin ilaw.
Di ba? Sabi ko sa'yo, patulugin mo muna para manahimik siya.
Tulog na. Tulog ka na rin.
<laughs>
Ikaw, kamutin din kita.
Yes. I want.
<laughs> Para makatulog ka.
Wag na, magising. Gising ng gising kami. <laughs>
Tulog na. Ano mo pa bukas? Recognition mo bukas. May honor po kasi yan si Makmak. Bye! Good night, mga little Mingming.
Good night.
Lalaki na nila.
Ang lalaki nyo na. Ito yung isa, oh. <laughs> Nakahiwalay yung isa.
Huwag natin kumain.
Good night. Bye. Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Cute nila eh. <laughs> Ayun oh. Ang cute. <laughs> Night, Mac.
Ang kumot mo.
Good night.
Love you.
Love you.
Ba't ka na para lumaki ka pa?
Sana hindi mo na magising.
Ano?
Hindi na. Tulog na yan.
Tulog na.
Oh.
Tulog na yan.
Tulog na tulog na siya eh. Bye. Good night.